Uy, mga kaibigan! Ngayon, tatalakayin natin ang nakakatuwang mundo ng semento. Tama, yung materyales na makikita natin kahit saan, sa kalsada, sa mga bangketa, tulay, at mga nagtataasang gusali. Alam niyo ba na mayroong 3 toneladang semento para sa bawat tao sa mundo? Pero heto ang twist: ang semento ay isa sa mga dahilan ng pagtaas ng temperatura ng mundo nitong mga nakaraang siglo. Ano nga ba ang meron sa semento? Ito ay gawa sa semento at ang proseso ng paggawa nito ay naglalabas ng napakaraming carbon dioxide, halos 8% ng kabuuang CO2 emissions sa buong mundo. Malaking porsyento yon. Pero huwag mag-alala, may ginagawa ng mga siyentipiko. Gumagawa sila ng mas malinis at mas sustainable na klase ng semento. Isipin nyo, paano kung ang mga gusali at kalsada natin ay nakakatulong sa paglaban sa climate change? Parang science fiction, di ba? Pero nangyayari na ito. Nag-eeksperimento ang mga researcher ng mga bagong materyales at pamamaraan. Isang inobasyon ay ang paggamit ng carbon capture technology para makuha ang CO2 habang ginagawa ang semento. Isa pang paraan ay ang paggamit ng mga recycled na materyales tulad ng fly ash at slag para mabawasan ang dami ng sementong kailangan. At heto pa ang mas nakakamangha, sementong kayang magpagaling mag-isa. Oo, tama ang narinig nyo. Ang futuristic na sementong ito ay kayang kumpunihin ang sarili nitong mga bitak, kaya mas tumatagal ito at hindi na kailangang palitan agad. Parang semento na may superpowers. Kaya sa susunod na maglakad kayo sa bangketa o dumaan sa tulay, tandaan, mayroong rebolusyon na nangyayari sa ilalim ng inyong mga paa. Ang semento ay nagiging environment-friendly at maaari nitong baguhin ang mundo para sa mas ikabubuti. Salamat sa panood. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang mga nakakatuwang science content. Kita-kits sa susunod!